Nakipag-swap nga pala ako ng wheelset. Meron na din pala sa akin nagbigay ng ilaw. Pinuntahan na nga rin pala ako ng aking mga followers. Ngayong araw nga pala, eh, merong gusto sa akin makapagpalit ng wheelset. Lilinawin ko lang mga kadon David, hindi yung araw wheelset ko ha. Dahil nga pala nagustuhan ni Noah yung stock na wheelset ko. Sabi ni Papa Tampi ay gagamitin niya daw iyon. Kaya niya ito tinatago. Kasi bubuo daw siya ng road bike. Kaya naman pumayag na nga pala dito si Papa Tampi. Okay lang naman daw sa kanya. Kaya naman simulan na namin baklasin yung bike ni Noah. Hindi nga pala namin dito kaya, kaya naman tinawag namin si Papa Tampi. Kaya nga pala nakipagpalit si Noah dahil sa silver na ito. Ayaw niya kasi ng ganyan. Yung gusto niya yung katulad na sa akin. Kulay itim. Parang pixie ang datingan. Dito nga pala, nabaklas na ni Papa Tampi yung una na gulong. Mga kadong David, babaklasin muna natin yung gulong. Siyempre, hindi nga pala kasama yung gulong kasi nga pala nakachow yun. Kaya naman si Papa Tampi na ang bahalang magbaklas. Dito nga pala, medyo nahirapan siya. Sobrang tigas nga pala. O dahil nga pala nahirapan siya dahil mali yung pihit niya. Sobrang tigas nga pala nito dahil stuck na. Kaya siguro ganon.
Ayan guys, isa na akong ganap na mekaniko. Guys, masyadong minute na. Papasok tayo doon sa aking bike shop na merong fish shop.
Pumasok na nga pala kami dito dahil sobrang init na. Tinulungan ko na nga pala dito si Papa Tampi. Nagpakuha na nga rin pala si Papa Tampi dito ng kutsara. Kala ko nga pala ay kakain siya pero magtatanggal lang pala siya ng gulong. Kaya naman nagsimula na siyang tanggalin ito. First time ko nga pala makita si Papa Tampi na nagtatanggal. Kaya naman medyo kabado bente ako. Baka kasi mabutas at masira niya yung gulong. Siyempre dapat magtiwala tayo. Pag nagkamali nga pala siya, huwag na natin paulitin sa kanya.
So ayun mga katampi, kakanood ko ng puro bike. Ito, natuto na nga pala ako mag-ayos ng bike guys. Para na ako isang ano, mekanika. <laughs> So ayan guys. Ah, uh, syempre, kutsara yung gamit natin. Kakanood ko na puro bike, kakaabot ako ng ano sa bike shop, natuto na ako gumawa ng bike guys. Basic lang pala. You know, parang kinukutsara mo lang siya guys.
After that nga pala, yung isang gulong naman ang papabaklas natin. Nanonood nga pala kami dito para meron kaming matutunan. Para sa paglaki namin ay marunong na kami magbaklas. Dahil nga pala, kailangan namin matutunan yan pag nagra-rides kami. Dahil ayun nga pala sabi ng mga matatanda, kailangan may alam ka sa bike. Para kapag nasiraan ka sa daan ay kaya mo na itong gawin. Nagdala nga pala si Noah ng kanyang pangbomba. Dahil nga pala yung pambomba ni Papa Tampi ay medyo maliit. Kaya naman niniram ko na nga pala ito. Ako na nga pala ang magbobomba. Grabe mga kadon David, nakakapagod din. Pero okay lang mga kadon David para meron ako matutunan. Dito nga pala, itatanggalin na ni Papa Tampi yung lock ring. Kaso nga pala, sobrang tigas nito. Sobrang stuck nito. Kaya naman nagpabili si Papa Tampi ng W D forty. Parang Chinese ata ito. Para sa ganun ay mabaklas ni Papa Tampi yung lock ring. Kaya naman inispray na ito ni Papa Tampi para matanggal na talaga yung lock ring. Dahil nga pala, baka kakapukpok ni Papa Tampi ay masira ito. Kaya naman ginamitan niya ng W D forty.
After that nga pala, ay natanggal niya na ito. Kaya naman sobrang tuwa ni Noah dito.
Kaya
Dito nga pala, ipapakita ko sa inyo yung bike ko dati. Ang ibig ko sabihin ay kaparehas ng bike ko. At ito nga pala yung akin.
at dat
Dating beta ngayon ay gray na. After that nga pala, ay meron dumating sa bahay namin upang magpakabit.
Kaya dumating na nga pala yung order ni Tropa, kaya naman ipapakabit natin kay Papa Tampi Bike Shop.
Ito nga pala ay negative stem. Bago nga pala ito.
Bag
Dahil nga pala ay gusto niya daw ayusin yung kanyang bike. Kaya naman tinulungan ko siya.
kaya kasi
Kasi nga pala ay may alam na ako dito. Lagi nga pala ako nagkakabit nito. Kaya naman tutulungan natin siya.
kaya
Kaso nga pala ay meron ditong kulang. Ayun pala ay wala ko. Kaya naman kailangan niya itong dalhin sa manggagawa. After that nga pala ay meron ulit bumisita. Hinanap daw nila ako. Kaya naman agad ako tinawag ni Papa Tampi.
kaya
Kaya naman nagpicture na kami. Siyempre shoutout nga pala sa kanila.
dito
Ito nga pala ay nagpaalam na sila sa akin. Kaya naman ingat sa kanila.
kaya
Meron na nga rin pala sa akin nagbigay ng ilaw. Kaya naman sobrang saya ko.
kaya ini
Nilagay ko na pala dito sa aking bike.
ang.
Hanggang dito na lang pala ang aking storya. Paalam, bukas ulit. Grrrr!